Bakit?
Ano sabihin ko?
Binibidyoan mo?
Ano maglakad? Siga eh, no?
Pakwan, no? Ay, dito hindi na masyado. Sadya kasi pababa kasi yung lupa eh.
<laughs> Ano?
Saan ba talaga?
Crazy Love, oh.
Time, I close my Hello, hello. Sa may barangay hall. Sa barangay hall, ginawa mo kasal. Sa may simbahan, libre binyag eh. Sa may tabi na ano.
Documentary. Palagay mo sa YouTube yun, no? Adventure of Trees. <laughs>
Yak!
Sabi ka, Dok.
Para pag-uwi natin sa ano, sa akin. Lagay tayo ng ano sa YouTube. Lagay tayo sa YouTube.
Oh, Mix, okay, pagpatuloy mo na.
Bakit?
Ano, ako naman, oh.
Okay, mahaba pa to. Ah, ito po ang aming paglalakbay. Ito po ang aming paglalakbay ng tatlong mokong ito. Dito po, kailangan namin hanapin. Dito po namin kailangan hanapin ang nawawalang ipin ni Badong. Ayan, ito na po si Badong. Ayan po yung ngipin niya. Titingnan na, kailangan namin hanapin dito sa malawak na, tawag dito, damo, ang kanyang nawawalang ipin. Ito po ang aming quest. <laughs>
Okay.
Gang Chong Kwang He Pat Ngo Ni Hao Pat Ngo Kwang. Ayan po. Ah.
Boro.
Oh.
Boro.
Yeah, Winnsboro ka lang. Oh.
Boro.
Eh, <laughs> di, dati zoom natin. Na.
Boro.
Yeah, hindi ko pangit. Yan eh, no? Nadapa eh, no? Nadulas. Saan kaya gaganapin yun? Fiesta nga. KKKF. Yan. Ano, nagtaba rin eh.
Ikot na lang tayo dito.
Ewan ko.
Ayun o, ang gwapo. Yeah, haba yan. Gawin natin 5 minutes. Lagay natin dun, oh. Bala nyo kayo lang. Ako rin naman, oh. Kailangan ko rin mag-post. Siyempre, share, sharing yan. Sharing of, ano.
Nakuha mo!
Siya yung flag.
Wala pa natin yan mag-isa ito.
Oh. Layo ng mga.
Kay Gara.
Yan, oo.
Wala na.
Palaka. Palaka, oh.
Doon tayo Marlboro dong.
Ha?
Marlboro.
Oh, Winnsboro na lang. <laughs>
Nakakasawa na rin siguro.
Minsan mo na nga lang masisindihan yan. Rare. <laughs> O, yung Pentagon na lang gusto ko.
Pentagon na.
Lang, meron ng Pentagon. Pwede tayo bumili ng ano to? Ng alak. Eh, may isang minuto pa tayo sa ating paglalakbay.
Ilang minutes ba yan?
Hindi, mahaba to. Yun, oh. 55 minutes remaining. Diba?
Pang, eh, pale.
Han, pat, oo, ni hao. Pan, oo, kwang he.
Kong hey Pastor.
Kung he pat so, ano yun? Happy New Year. Happy Chinese New Year yun.
Haba na ito.
End of the road.
Tapos na tayo eh.
Bakit? Ha? Tanong. O, tingin. Quest. Ngalakbay. Ang paglalakbay ng tatlong mokong.
Ayun o.
Kambing ako.
Bebeng, bebeng!
Ang kulit. Ito po ay isang kambing na kumakain. Hey, dapat ka. Wala na. Nahiya tuloy yung kambing.
Matanong.
Ang bahay ni Rodolfo. Ano?
Yo, tayo.
Oh, sige. Daming bisita. Halatang halagang may at ngo panghe. Pat ngo ni hao. Pat ngo pan. Gam so pangwe. Pat ngo ni hao. Ano naman dyan? Ang haba ng quest natin, ah.
Medyo ba alam, 6 minutes na tayo naglalakad. <laughs> Ito ang aming paglalakbay.
Huwag tayo tayo kanina, may pagkakasalan.
Ha? Yan.
Huwag tayo sa pagkakasalan. Malapit na. Malapit na yun lang, oh.
Ang haba ng... Parang di naman nakalata na nagbibideo, di ba?
Shabu, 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 shabu.
Ako naman, pinagpalito pa ko sa tao. Pareho ko lang pinagputang. Ay, ang kwento tayo ko hindi ang papaltamo sa tao.
Coffee. <laughs>
Ay, miss, lahat ko miss yung ano, miss, yung miss, yung full time na pula lang tayo.
Pool?
Oo.
Pool ba?
May full to gano'n at saka bilyar.
Saan? Sa bahay?
Oo.
Ba, yan ko lang kung may pyesa pa yun.
Yung may, meron pang picture at saka tako, no?
Pyesa. Oo. Ano?
Next, pag nakita mo dyan, next yung ano, next, yung palaisdaan is wala pa sa kalahati ng inyo.
Nang.
Palaisdaan. <laughs> Yung laki sa inyo.
Kaya mahirap din magpunda ng isang ganun.
Oo, ah.
Libo, libo ang gagastusin mo sa ganun kaliit lang na ano.
Sabi ko na sila.
Badong. Wala ka.
Bawat
Yan ang ginagawa ko pag ano eh. Haba na, oh, 7 minutes na, oo.
maligaya at saya.
Nalagay ba natin talaga ito sa YouTube?
Mamaya na ano.
Binabangka yan eh.
Ligaya at saya.
Wala.